Ayun o, birthday. <laughs> Advance birthday. Baka hindi tayo makapag-birthday sa barko eh. Okay na dito, at least kasama ko ang the gang. Di ba, brother? High five, brother.
What?
So ayan guys, ang problem is masyado na madilim. As you can see.
Yeah, just
So kinansela lang namin yung parasail.
I'm Daddy's brother.
And marami din kasing nakapila, then late na rin kami nagbayad. So dapat pala mas maganda kung maaga kami magbayad para mauna kami. Kasi usually syempre yung time na sinabi nila hindi rin nasusunod kasi nga maglo-load at saka unload din nung tourist doon sa may bangka, di ba? So it takes time, di ba? Kung pwede nga lang ganyan, di ba? Kung sabi nila kung go pa kami, sabi ko hindi na go. Kasi hindi na aabutin talaga. Okay, so guys, next destination. Ano next destination natin?
Buffet. Buffet with mommy's birthday is.
Yon.
You got games to your phone?
Okay, so ano naman kami ngayon? Ito yung last ano namin. It's what?
Do you got any games in your phone?
Games in your phone. So ano kami? Pa-dinner kami. Na parang ano, may konting class ang dinner kaya naka mayor na Manila at <laughs> attire. Yan. So let's go guys, doon sa ano, sa buffet na lang tayo. Oy, bakit ganun? Ayaw niyo, iniwan niyo may birthday. Iniwan nga ako. Sige, bahala ka sa buhay niyo. So anyway guys, ano, pupunta kami sa Henann para daw celebrate at very advanced birthday. Kasi nga minsan ang problema, yung isang kupal yung kapitan, hindi ka makapag-celebrate ng birthday. Kaya ngayon nila ina-advance. Galing no? Mayo pa lang ngayon pero August pa yung birthday ko. Okay na yun, doon sa Henann kami. Buksan na yung pintuan, dito lang ako sa hagdanan, bahala sila dyan. Dito tayo. Abangan natin sila. Wala. Wala sila dyan. Ito sa ground. Wala sila. So yun, nagsalisihan. Eh wala eh. Sinarado nila eh, kaya di ba? Ito lang yun, ground floor na.
So, abangan na natin sila dito. Guys, may fire dance pala ngayon dito. Problema, hindi ata pwedeng dumaan.
Sir, dinner, sir. Seafood. Gusto niyo manood ng fire dance?
Parang ang daming tao sa Henann ah. You know.
Daddy, dog.
I think there plenty people.
Dog digging.
Oh, dog. Hi, dog. Parang daming tao anak ah. Ito ba yun? So, sabi ni Miss, hindi daw dito. Yung isa pa daw na Henann. Daming Henann dito ah. Pero ito, marami na rin kumakain. Eh. Tignan nyo. Tapos sabi ni Mrs. aircon daw yun. Kasi ito, ano to eh, open eh. Ano, hindi siya aircon. So tara guys, let's go to the aircon Henann para mas masarap kumain. Sabi na, unli daw din pati andun yung wine. Kaya lang, ano ako, lalangoy ako bukas sa 1.9 km. So hindi pwede masyado maglasing. And flight din bukas ng ano, ng hapon. So nandito na kami sa Sea Breeze. Sea Breeze ba, ma'am? Sea Breeze Cafe, Henann. Parang wala masyadong tao. Or, wow, executive brad. Parang ang sarap. Look at that. Tara guys, kain na tayo.
Happy birthday, brother.
Happy birthday, brother.
Ah!
Ayan guys, so nandito na kami sa ano, buffet. Luckily, do we have lunch? Di ba wala? Ayan, so malakas kami kumain ngayon kasi hindi kami nag-lunch. Then ngayon, dalawa yung stub niya, ano niya, meal, ay ano, strap. So this one is for unlimited buffet. This one is for unlimited drinks, di ba? Tapos yun nga, pinlano ni Mrs. na ano, na birthday ko nga. So nag-add siya ng 200 para sa cake ko. Talagang gugulatin ako. Tapos ang problema pa nito, medyo isolated yung ano, yung room, madaming tao. Magkakalat kami dito ngayon. <laughs> Ayan.
La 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 la.
Daming tao, bahala na. Sige guys, check natin kung ano yung mga pagkain. So bago ako kakain, titignan muna natin yung mga pagkain para makita nyo. Okay guys, so we still have almost 2 hours to eat the buffet. Then ito yung first plate ko. Then kung makikita nyo, meron ako nito.
Soda.
Guys, napaka memorable tong ano, fried kangkong na to.
Yung after exam na, yung board exam, nanlibre yung ano, isang kabatch ko sa parang kabalin ata yun sa QC. Dati pala siyang ano doon, tagahugas ng plato or messman. Then yung sa dami ng pagkain na parang hindi namin alam ko, hindi ko alam kung ano kukunin ko. Ito nakuha ko. Kaya nakita ko ng ganito, una ko kinakain to. Memorable bad. Guys, puta pa tayo, kain muna tayo.
Mga Korean dun eh.
Ayun o, birthday. <laughs> Advance birthday. Baka hindi tayo makapag-birthday sa ano, sa barko eh. Okay na dito, at least kasama ko ang the gang. Di ba, brother? High five, brother.
What?
Yeah, brother, yeah.
That's not my birthday.
Brother.
My birthday is on
Yeah.
Daddy, mahawakan mo, pipicturean kita.
January 25.
Okay. Alright, brother. <laughs> Okay, second set. Yan. So, ang technique dito sa buffet, huwag marami. Kunti-kunti lang para lahat matikman mo, di ba, brother? Di ba? Di ba, master? Master buffet? Yan, ito yung second set niya, oh. Ayan. Eat the chunk of meat. That's Asian buffet. Brother, are you a Vietnamese?
Pangalawang bang plato niya muna mag-ingat.
Do you like fruits, huh? What's that?
No,
Can you explain what's this?
wait a minute. You got game.
Watermelon. How about you?
Popcorn.
Popcorn. Ito. Palibasa to, may bantay. Kaya kita mo, pula na. Dapat ako ang pula eh, kasi ako may birthday. Anyway, we will see, diba? Wala na eh. Second plate pa lang, busog na. Hindi man ako nagtanghalian, ewan ko. Parang bloated.
Ano na, wine.
Kaya na yung wine. Malapit na mag 9 o'clock eh. Thank you.
Mga tatlo pa.
Boss, pwede yung bote na lang. <laughs> Hindi, joke lang.
Gusto mo white wine? Gusto mo white wine?
<laughs> Huwag, gagi, wag mo paghaluin niya.
Ano mo?
Baka di tayo magising bukas.
Ang gano'n.
<laughs> Huwag mo paghaluin ng puti tsaka po, ano, pula. Ito ba yung Coke mo? Coke. Yan. So guys, last call ng drinks. Kasi 9 o'clock lang yung drinks. Tas yung food is at 10 o'clock. What you're going to say, Tanya?
We are Asian. We eat a chunk of meat to satisfy ourselves.
Yun yung tinatawag na ano, <laughs> sulitin. So, ayun. So, last call para sa drink. Drinks. Kaya yan, tignan mo. Last call ng red wine. Tanet! <laughs> Sige.
3 for daddy, 2 for wifey.
Ayan. O, 3 for me. Sana good luck bukas kung makakagising pa ako niyan. <laughs> Baka tanghali na ako magising. Ay, ikaw, ano ka? Yo, brother, what's up?
Yeah, that's my brother. Hindi mo ko matitikman kung katawan mo lang ang habol ko.
You got games in your phone? Give me the camera.
What?
Do you got any games in your phone?
Alright. Anak, isa pa. Kung katawan mo lang ang habol ko.
You got games in your phone?
Diba? Wala na, mga vlogger na rin yung mga bata. Nasanay na sa akin. So anyway guys, enjoy the red wine. Yan. Tatlo sa akin. Dalawa sa kanya. Good appetite.
Ano hindi?
So yun guys, alas 10 na. Tapos na. Ano ma'am, okay ka na?
I'm okay.
Ano, kainin pa natin plat.
Kaya natin yung bilog.
Pwede pa natin mesa o hindi na? So yun guys, tapos na po yung ano, yung very advanced birthday vlog ko. So guys, see you on my next vlog.
Bye-bye.
Oh guys, record breaking oh. Nagawa ulit namin. Kami na lang ang tao. Kami ang the last guy na lalabas dito sa ano, sa buffet. Look. Walang tao. Yay! Yes, world record sa Boracay. Kami ang pinaka-last na ano, last na lumabas. 'Di ba? Sabihin kami masisiba. Yeah guys, see you on my next vlog.